Hello guys, gusto ko lang i-document ang bagong apartment na linipatan namin. Kasi nga masyadong siksikan na dun sa accommodation dun sa kabila. Kaya maswerte na parang hindi na napunta kami dito. May mga cons at may mga pros and cons niya sa paglipat namin dito. Gusto ko lang kayo i-tour dito sa apartment, bagong apartment namin. Sana tumagal kami dito. Bali, ang kasama ko dito is tatlo. Ito yung kwarto. Yan yung higaan ko. Higaan ng kasama ko. May mga pa, ano yan, chandelier ba yung mga yan? Yan. Ito ang kwarto. Ito ang kwarto. Ito naman ang ano mang tawag dito? Yung pinaka-entrance ng, yung parang pinaka-entrance ng apartment. Yan yung mga sapatos. May mga cabinet dito. Pwedeng paglagyan ng mga damit. Tapos may salamin siya. Tapos dito pala sa linipatan namin, may dati nang nakatira. Umalis lang, kaya yung mga ibang gamit nandyan, tulad niyan. Foam, may mga bola pa ng basketball. Yan. Tapos, papasok naman tayo sa CR. Yan. Ito naman ang ating CR. Ganda. Nakakatuwa lang. Kasi sa Pilipinas, ang CR namin hindi ganito. Ang CR namin, binubungkal lang namin sa lupa. <laughs> Simple lang ang aming CR sa Pilipinas. Kaya natutuwa ako dito sa bagong apartment namin kasi para siyang condo. Para siyang condo. Pag sa Pilipinas, para siyang condo. Papakita ko mamaya na nasa 7th floor kami. Yan, ito naman ang salas. Yan, dito natutulog yung isang kasama namin. Bali tatlo kami, dalawa kami sa kwarto. At saka may isang natutulog dito. Ito yung mga gamit niya. Yan. Tapos, ito naman ang aming maliit na lutuan, kusina. Parang siguro mga kwan lang to. Mga 15 square meter lang yung sakop ng kusina. Yan. May mga cabinet. At ang isang nakakatuwa dito, Ito, ito, ito. Sana, siyempre sa Pilipinas, meron din ganyan. Pero natutuwa lang ako kasi ganyan nga. Kala mo cabinet ref pala. Yan. Dito ko naman nilalagay yung mga kwan. Anong tawag dito? Mga sangkap ko sa kusina. At syempre, hindi mawawala ang Silver Swan Soy. Yan. Mahal yan dito. Mahal, mahal. Yan. Ganito ang style ng lutuan nila. Electric stove. May oven din dito sa baba. Pwedeng mag-oven. At ipapakita ko ang ulam ko. Atay, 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 atay. Ang gagawin ko dito sa atay, pakukulaan ko lang ng konti. Tapos itatry kong i-oven dito sa baba. Tapos lalagyan ko lang ng sibuyas, suka, parang pulutan ba. At ito yung mga ibang grocery ko. Ito parang atsara. Atsara dito sa dito, dito. Atsara. Lagay ko muna diyan. Saka ko na ilalagay sa ref pag nabuksan na. Tapos, itatry ko ding lalagyan ng, ano to, mayonnaise ba? Mayonnaise yata. Yan. Ito ang aming kusina. Yan ang aming lutuan. Dito yung mga, anong tawag dito? Mga gamit sa kusina. Tulad ng mga plato. Yan. Mga baso. Yan. Ito naman ang aming kainan. Yan. Aming kainan. Ayan ang sala. Yan. Ito, papanoorin ko mamaya yung laban ni Folayang. Yan. Laban ni Folayang kasi bagong balita ko, panalo. Yan. Folayang. Folayang. Yan. At isang nakakatuwa dito at pinaka pinaka nakakatuwa dito sa apartment na to is itong veranda ba ang tawag dito? Parang sa labas. Yan. Yan. Yun yung sampayan namin. Ito yung bintana. Nasa 7th floor kami. At ito ang view dito sa slope part ng Poland. Yan. Ang view. Nasa 7th floor kami. Ito na siguro yung pinakakatuwa kasi nasa 7th floor kami. Yan. Titignan ko kung anong itsura nito pag Pag mag-snow yun, umulan dun, oh. Umulan dun, di lang makita sa video eh. Yan. Yun. Ang katapat namin is Lidl, parang supermarket siya. Tapos may mga apartment, tapos may police station kasi may police station yan eh. Ganyan yung police station nila, parang simple lang kasi yun oh. May nakikita ako ng mga police mobile. Yan. Siguro mga police siguro nakatira. Oo, mga police siguro nakatira dito siguro. Yan. Yun. Gusto ko lang i-share itong aming munting apartment. See you guys sa next na video.